Ayan, sa mapagpalang araw nga mga kamangs, at ngayon mga kamangs ay akyat tayo ng kabundukan ng Malantay, ano, dito sa Sitio Malantay. At dito natin makikita ang sitio na ito ay maraming mga kapatirang mga mangyan. Oh. At ito nga ay overlooking, makikita natin ang Barangay Teresita, Arado Dos.
Sitio Malantay, mga kamangs. Ito. Bahay ng mga kapatid nating mga katutubo. Ayan sila. Ayan. Pupunta kami sa, yan o, Nakabalula. Mga balula silang dala. Yung mga native na mga Magandang umaga po.
At dito nga ay naglalakad kami papuntang bundok at may pupuntahan kami isang tao, ano, at tatanungin namin ang presyohan ng mga baka doon. At sa aming paglalakad ay dahil ito nga ay malayo at medyo matarik, ay may dala-dala na rin kaming tubig. Dito nga sa Sitio Malantay ay makikita yung ating mga katutubo at mga kapatirang mangyan. Habang dito nga ay naglalakad kami ay may nakita akong isang puno na hitik na hitik sa bunga. Ano, ayan oh. At dahil nga ito ay overlooking, ay at makikita natin ang punong ito. Ayan oh, napakaraming bunga niya at hindi ko nga alam kung anong klaseng puno iyan. Dahil dito na nga tayo sa kalagitnaan at makikita natin yung buli na napakaraming bunga at sa isang taon na isang beses lamang ito mamunga. Ayan po, makikita natin yung hitik na hitik na kulay berde na yan. Ay yan po ay puno ng buli. At yung kanina kulay pula ay hindi ko po alam kung anong klaseng halaman yon. At dito po ay patuloy pa rin kami sa pag-akyat. At makarating nga ang ilang mga minuto ay may nakita kami mga katutubong mga mangyan na nagtatanim na nagpapatuyo ng kanilang tanim na palay bundok. Ito nga yung mga palay bundok nila na naitanim. At ngayon ay kanila na itong kinukuha dahil sa hindi magandang panahon. Ayan na po. Yan po yung palay bundok at makikita natin ng napakaganda at napakasarap po nitong palay bundok na ito nila. At yan nga po ay tumulong na rin kami sa kanilang pagpindaw, no? Dahil nga ay sumasama na rin ang panahon.
Do iba mo lakad daw, do mo panawag na ikaw.
Ano, ma-abroad naman ako.
<laughs> At mga ilang minuto pa nga ay nandito na nga kami sa kanilang bahay. Ito nga yung ang bahay ng ating mga katutubong mangyan. Napakasimple at gawa sa mga light materials, no? Gawa sa kawayan at sa buli ang dingding. At ang bubong naman nito ay kugon. At nandito nga tayo sa kanilang taniman ng palay bundok. Itong palay bundok nila ay naani na. Kung mapapansin natin ay napakalawak po nitong kanilang taniman ng palay bundok. Itong palay bundok na ito ay isa sa mga kanilang pangunahing produkto at itinatanim ito siyempre dito sa kabundukan dahil hindi ito gaanong nangangailangan ng tubig. Hindi katulad sa mga palay na nasa kapatagan. Mapapansin natin na palibot nito ay mga kabundukan. Palibot nito ay puro puno. At yan, makikita nga natin na wala na itong bunga dahil ito ay naani na nila. At ito, mapapansin natin na merong isa na naiwan dahil ito ay mura pa. Yan, makikita natin yan po ang palay bundok. Yan, napakaganda dito sa area nila dahil napakatahimik at sariwa ang hangin. Ayan, maano po natin, mapapansin natin. Ganito po yung karaniwang buhay ng ating mga katutubong mangyan dito sa Mansalay. Isa sa mga pangunahin nilang produkto ay ang palay bundok. At siyempre, bukod dyan ay marami pa, katulad na lamang ng saging at iba-ibang klaseng uri ng pananim, kamote, at iba po. At yan nga ay may nakita ako ngayong bitag dito. Mapapansin natin meron silang silo. Ito ay para sa ibon. Mapapansin natin yung sili, siling labuyo, no? Ay nilagyan ng silo. Siguro kapag merong ibon na kumain ng sili na ito ay mahuhuli. Mapapansin natin dito. Ayan po. Oh. Makikita natin na siyempre kanilang isa na rin sa ginagawang pagkain ay ang likas yaman, mga ibon at ano-anong uri ng mga pananim na makukuha sa kabundukan. At yan nga, ako'y paakyat na ng mga oras na ito dahil ang lugar na ito ay hindi pantay at ito ay dalisdis, kumbaga ay pababa. Yan, at pabalik na ako sa kanilang bahay sa mga oras na ito. At dito po ay nakita natin yung kanilang uri ng pamumuhay, napakasimple, tahimik lamang. Simpleng buhay lamang ang pamumuhay dito sa kabundukan. Mapapansin natin wala silang gaano kapitbahay at malayo sa lahat, malayo sa bayan, malayo sa problema, malayo sa kabihasnan. Yan po.
Maya-maya pa nga ay bumaba na kami at dahil natapos na yung aming pagpunta doon at nakausap na rin namin yung taong aming dapat makausap na isang katutubong mangyan dahil merong inaalok po yun na baka on the time. Kaya ngayon ay pababa na kami dito sa barangay ano, sa Sitio Malantay. Ayan po, makikita natin yung view dito. At naglakad lang nga kami at hindi na kami nag-tricycle or nagmotor dahil napakahirap yung daan dito sa area na ito. Kaya naman para ma-experience din namin na makabalik ulit dahil matagal na panahon na bago ako nakaakyat sa bundok na ito.
Sabi ba? Pero silang malakas.